Guys, literal na ban ako sa Roblox. Naban ako sa Roblox. Tignan mo oh. Yung isang account ko na-banned ako sa Roblox. Ito kasi nangyari. Kasi nga, itong AJSmugg ko, ayaw mabuksan. I got banned from this game. Banned for one day. Banned from one day. Huwag mong sabihin na i-ban mo ako sa one month, ha? forty-three years. Dati na-banned ako. Puro hack lang kasi nga ako. Literal na banned ako, guys. Hindi to joke. Hindi to joke, guys. Hindi na to joke, joke, joke. Hindi to joke. Wala akong joke, joke dito. Kahit i-delete ko pa yung Roblox ko. Tingnan mo to, ah. No text computer. Come on. Literal na ban ako dito. Literal na ban ako. Ayokong ganito. Banded. Banded talaga ako. Galaw, paano tayo makakabalik dito ngayon? Loko to ah. Una guys, so ibabalik ko ah, AJSmugg. Ayaw pa rin oh. Galaw. Ito nga tayo sa AJSmugg ninety-nine oh. Ayaw pa rin. Paano to? Nakakainis naman to kasi eh. Grabe. Tayo sa Google, tayo sa Google. Tayo natin sa Google. Tayo natin sa Google. <clears throat> Tayo natin sa Google. Grabe, paano to? Continue in browser. Log out. Log out. Dito. Guys, paano to ngayon? Continue in browser. Log out. Send code.
Gala ko, nakakainis pa naman to. Doon pa naman ako maraming level doon sa Roblox. Ito kasi yun, no, itong, ito yung character ko. Ganito kasi yung character ko. Ganito yung character ko sa Roblox. Ano to? Ito, oh, ayan. Itong bacon na to. Ayan kasi yung character ko. Ayan, oh. Alala ko pa rin to. Ito nga pala yung place ko. Hindi ko inano. Hindi ako nag, uh, ano dyan. Grabe. Paano na to? Kakainis naman to. Ang sarap nito deletein. Try nga tayo sa Fluxus. Delete natin to. Kakainis to. Naband ako from one day. Come on, bro. Ang sa Fluxus. Doon to sa Fluxus. Fluxus. Na, wala na. Bilisan mo. Ang tagal naman. Tagal. Tagal talaga. Ayan o, nag-upgrade. Upgrade. Upgrade. Bawal pa rin. Files natin. Wala na tong loko guys ha. Hindi talaga ko to inedit. Yung edit ko ay ito lang color oh. Ito lang. Yung pang color lang yung pang edit ko. Wala na. Wala na akong ibang edit. Wala na akong ibang edit dito.
Ano ako ibang edit dito? Paano to? Ano guys, ulitin natin yun. I got banned. Kakainis pa naman to. Vacation and up. Plus. Banned one day. Murder versus Chambra. Build dito. C dito. Fly, fly, fly. Um, sandali lang. Do not ban me. Kakainis pa naman to. Ano to, ano to, ano to? Fly, fly, bang, bang, fly, bang, bang nine, easy, fly, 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 jump six, bang, player nine, fly. Get me back. Get me. Get me back. Get me back. Galaw paano to? Fly, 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 one. P L S. Um, don't, don't ban, don't ban, ban me. Don't ban me. Uh, shush. Try natin. Kaya kainis pa naman to. Iba na lang account yung gagamitin ko. Paano to ngayon? Gosh! Sheesh. Anong gagawin ko dito? Anong gagawin, uh, anong gagamitin ko dito? Sa is, sa isa lang yung, uh, yung uh, tinatawag ko na, uh, na account. Sa isang account lang ako maglalaro palagi. Kakainis to.
Ito, oh, A J. Ito yung totoong avatar ko. Ito, ito yun eh. Ayan, mali, mali. Ito yun, oh. Ayan. Ito, oh, ito, ito, ito. Paano na ito makukuha ko? Paano ko ito makukuha? Paano ko ito makukuha? Paano ko ito makukuha? Paano ko ito makukuha? No, paano ko ito makuha? Guys, mag-subscribe kayo guys para bukas makuha ko na yung account ko. Na nanggigigil na ako dito. Gigil na ako dito. Gigil na talaga ako dito. So, dito na tayo tapos yung video natin guys. Don't forget to like and subscribe. Bye bye.